Sa Good Vibes, mga tricycle nga puno sang colored lights kag disenyo ang ginparada sa Toda Night sa Barangay Villamonte sa Bacolod City. May report si Nico Delfin.
Bisan pa nag-brownout sang Domingo, nagsanag ang dalanon sang ginparadang masobra 30 ka mga nagailinggat nga tricycle sa Barangay Villamonte sa ginhiwat nga Toda Night. May mga tricycle nga daw pang-Paskwa ang disenyo, kag may ara sang replika sang bag-o nila nga barangay hall. Ang tricycle ni Redon Villanueva, ila ginbutangan sang disenyo sang leon nga nagatungtong sa ibabaw sang atop. Suno sa iya, mas nagdamo pa ang iya mga pasahero sumugod nga ila ginbutangan sang disenyo ang iya ginabiyahe nga tricycle.
Maayo gid eh, siyempre nakita kami sa barangay nga bisan driver lang kami, nakita kami mga tricycle driver nga, ano, gintagaan kami importansya nga, ano, nga may kalipayan pa kami.
Para kay Punong Barangay Romel Flores, importante nga makilala kag matagaan pasidungog ang mga tricycle drivers nga nangin kabulig na sang komunidad sa matag adlaw. Si Flores, anay opisyal man sang TODA, amo nga nahangpan niya ang pagsakripisyo kag bulig nila sa pumuluyo.
Amo man ang isa ko panugod, no, sa ako pagpangabuhian ang kang TODA ta nga mga associations, no. So that's why kahangop ko sini sang kung ano kabudlay magserbisyo, kung ano man ang kasadyahan sa aton TODA. Kag nagapati kita nga tagaan ta ni sila sang importansya kag pagsigdungog because amo ni silang day to day nga nagahatag serbisyo sa aton, even door to door pa. Well, in fact, ang seguridad sa aton pumuluyo, sa aton pamilya, sila ini ang isa ka bagay nga nagadul-ong sang kung diin makadto, labi na sa pag-eskwela, sa pag-obra, no? Kay sa aton adlaw-adlaw na pagpangabuhi, dako ang papel sang TODA sa aton diri.
Upod sa parada sa mga Trike on Lights, nagpaindis-indis pati mga drivers sa Search for Toda King. Luyag sang barangay nga pinaagi sa sini nga mga programa, mas mapabaskog pa ang moral sang katapo sang TODA.
To empower them, amo gid na iya akon.
Ayhan, madako pa ni by next year, mas masanag.
Yes, Sir Nico, hopefully, with this, hopefully ang result, no? Kabay pa, more people will be after, and actually, ang iban sila, gina-maintain na niyang ila nga kwan.
Ginabiyahe na.
Ginabiyahe na, gina-maintain gid.
Ang Toda Night nalakip sa tuigan nga pagsaulog sang Dinagyawan Festival sa Barangay Villamonte, ang kabahin na sa mga atraksyon sa Bacolod kon nagahilapit ang Mayo 1. Nico Delfin para sa Digicast Negros.